Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang mga ingredients na ito. So, unang-una, meron ako dito burger patty. Isang piraso lang ito ha, kakusina, pero kung gusto mong magluto ng maramihan, dagdagan mo na lang. Dahil nasa chiller nga ito, ayan, medyo may pagkamatigas siya. Pero, ayan, hiwa-hiwalayin natin at maglalagay tayo ng konting tubig lamang. Yan, tamang-tama lang na mabasa siya, ano, kasi nga nasa chiller, medyo hindi siya malambot. Palalambutin natin sa pamamagitan ng maliit o konting tubig lamang. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Tatlong ingredients lang at pwede mong ibenta ng 3 hanggang 5 pesos ang isa, di ba? Napakasulit! Nako kakusina, kung bago ka pa lang sa aking channel, pakilike itong aking video at pakisubscribe na rin. Maraming salamat! Meron din tayo dito cheese. Ayan, mumurahing brand lang ito ha. Kung meron pang mas mura nito, yan, pwede mong gamitin. Ayan, so konti lang ang aking kakailanganin. So konti lang din na cheese ang aking, ayan, hiniwa-hiwa. Ayan, kakusina, ayan, medyo may pagkamaliit, bite size lang talaga na cheese kakusina. So ayan, meron man tayo dito mulo wrapper. Yung malambot na klase ng mulo wrapper ha, hindi yung matigas kasi dalawang klase yan ng mulo wrapper. Meron yung yellow at saka yung white. Piliin niyo yung white kasi medyo may pagka manipis lang siya, agad-agad siyang naluluto. Ayan. So nilagyan ko ng yung burger patty at saka cheese. Ganyan lang kakusina, tatlong ingredients lamang. Ayan, isil naman natin. Kukuha tayo ng skewer o barbecue stick. Yan ang pangsil natin sa mga katapusan ng mulo wrapper. So, ganito mo lang gagawin kakusina. Hindi mo na kailangang gumamit ng tubig para mag-seal yung mga katapusan ng mulo wrapper. Sapat na yung barbecue sticks. So, sa isang piraso ng burger patty, 16 piraso ang aking nagawa. Ngayon, ipiprito na natin sa napakainit na mantika. Ayan. At kapag naging golden brown na, pwede nang hanguin pero i-drain lang sa paper towel para matanggal yung mga excess oil. Pwede mo na itong maibenta kakusina. Maibenta pala, hindi ibenta. Ibenta ng 3 hanggang 5 pesos depende sa magiging puhunan mo.
Ito na kakusina, ang ating cheesy and meaty roll bites na napakasarap. Nako, nako. So kung meron kayong kikiam plate, pwede yan ang gamitin sa pagninegosyo. Pwedeng ibenta ng 3 hanggang 5 pesos ang isa. I-adjust mo na lang dahil maglalagay ka pa ng mayonnaise o kaya ketchup, depende sa sauce na iyong gagamitin kakusina. Ayan, hanggang sa susunod na video ko kakusina. Paki-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Maraming salamat!